Nanawagan karon ang COMELEC sa mga kandidato sa local positions nga hinay-hinayo na sa pagtangtang ang mga pag-greeting starpolin nga dayag ayong pagpangampanya na bisan og sa Marso 28 pa ang campaign period sa local post. Samtang miabot na sa 12 ngadto sa 15,000 ka mga poster sa mga kandidato pagkasenador ang ilang nabaklas. Sayra nato ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? May ang awhag lang yun sa Officials Commission on Elections kon Comelec sa tanama kandidato nga sila ay mamahimong ehemplo sa pagsunod sa batakang lagda sumabot ng eleksyon. Giyulagway sa Comelec nga naghita karon ang mga propaganda materials sa kandidato magpapili sa lokal nga posisyon. Wa pa sila mahimo na sanglit sa Marso 28 pa man magsugod ang lokal campaign. Busa doon na panawagan sa mga kandidato. Kung na nila ka ng ilang mga airplanes, una, katong it had already serves the purpose, especially ka ng mga, katong mga, uh, ni, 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 na mga local elective official and convent ka na magsambol, happy fiesta, oh, yeah. happy birthday. Okay. Samtang ipahibaw ni Direktor Pobe nga nagpadayon ang operasyon baklas sa mga campaign materials nga illegally posted maabot sa 12 hangtod sa 15 mil ka propaganda materials ay nabaklas sa Comelec Uban ang mga ahinsya sa kagamhanan. Ang mga nalangkat nga campaign posters gitipigan sa DNR nga mao imo process nini din himuon kining maggamit nga kapuslan sa mga tao inay ilubong nga makadaot sa kalikupan. Doon na na'y napadadaan o siyokos order ng partido tungod sa kalapasan sa lagda sa eleksyon. Samtang ibutyag ni Direktor Pobe nga downgrade ang madapit sa rehiyon nga kanhi doon taas ng atensyon sa anglit. Karong panahon na nag-improve ang Pisan order sa lima ka mga dapit nga wa niya nganli. Nag-downgrade na noon ta. Ah, okay. Katto, mga identify nato ang nga, I think five municipalities, I think some involved them uh, nga from From orange ng uh -huh. na himo yellow aha naapoy na himong yellow, na sa mahimopot na green may gidugang ni direktora Pobe sa uh, Commission on Elections kapadayon ang ilang paghanay sa mga magimbuhaton lakip na ang pagbansay-bansay sa mga magtutudlo nga mo serbisyo sa maabot nga May 2025 elections may daghang salamat Alan Domingo